Ayun, isang magandang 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 lalaki po tayo. For today's video.
Tawag ka na, tawag ka natin, Mercy.
Dito po tayo ngayon sa the side of Panukulan. Bakit? Ano meron dyan? Andito po tayo sa compound ni Eduardo Bulan, Senior. Malalaman mo kung papaano liligaya sa buhay pagdating ng panahon. Mga araw na lumipas.
Wala, lapadin.
For today's video mga kaisla, dito po tayo ngayon sa may Bakawan. May mga naglalakad na dalawang bakawan.
Tayo mama siya dito sa may simbahan nila daw.
You know?
Sa taas ako may nag-uuling pa man di. Hindi nag-uuling sa daan.
So ayan mga kaisla, naglalakad po tayo ngayon sa paraiso.
Dito na alimango.
<coughs>
Ayun pa pala.
Ay, dito ka ba na palang?
Bakit?
Dito ah.
Ayan, nasa, para nasa paraiso tayo ngayon.
Saan?
Paraiso.
Paraiso. Sa paraiso.
At sa may unahan ay paraiso ang apelyido eh.
<laughs>
Oo, maganda ang mga bangkaw dito.
Abay, diyan nga pa, diyan nga karamihan paraiso.
Ito ang maganda palang kuhain pambako. Dahil itong mga to eh.
Ah, ay bawal.
Bawal. Kanino tanim iyan?
Bawal yan.
So ayan mga kaisla, para tayo nasa paraiso. Kaya lang ay tayo babalik na tayo magpapahilot pa.
Saan?
Kay Kuya Eddie.
Wala pa naman doon.
Ay, kay Makoy pala.
Sino papahili?
Gandahan eh.
Yeah.
Ganda ng view eh. O, tingnan mo. Kaganda.
Yung alin?
Ng view. Oo.
Oo.
Oh, kaganda.
Siya nga ano.
Oh. Oh, sangani, sangani, oh, sangani.
Hindi na.
Siya nga, siya nga ano. Hindi naman.
Oh, sangani, oh.
Siya nga.
Sige.
O, kanin mo yan.
Okay, babalik na po ako.
O sige, balik na.
Bye-bye.
Babayo.
Ayan, ang mga bakawan natin, mga kaisla.
Dito lang pala may tula. Bakit dito pa?
Ayan. Ang bakawan mga kaisla, ating ingatan at pangalagaan.
Ah, ito mga puno ito ay napakatataas na ay nakatataon nito mga ito. Dahil sinisecure talaga na mahigpit na pagba-, pinagbabawal ang pagpuputol ng mga kahoy na ito. Ito ay nagiging shelter ng mga alimango at mga ibang uri pa ng lamang dagat. Katulad ng gasang, ng putik, buhangin, ati, eh madulas. So mga kaisla, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong panonood, pagsuporta at pagtangkilik sa ating Facebook page. At kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe, like, share, and comment. Maraming salamat po. Ayan na. Malalaman mo kung papaano liligaya sa buhay pagdating ng panahon. Hop, hop, hoo. Daling-dali.
Dapat na sila tirano yun kasi.
Magandang lalaki po kami.
Oh, mga kabir.
Yun.
Mga
Wala daw pantaya.
mga ano.
Okay, maraming salamat po sa patuloy na panonood, pagsuporta at pagtangkilik sa ating Facebook page again. Aba ako pala po dito paghapon. May mag-video lang ay paghapon. Mm. Oh. Thank you for watching. Bye-bye!